Ako po si Seminarista Relly Batilo, tatlumpu't isang taong gulang, tubong Silang Malicboy, Pagbilao, Quezon. Ilang hakbang lamang po ang aming tahanan dito sa simbahan. Ako po ay lumalaking laging pumupunta dito sa simbahan kasama ng aking nanay at nakilala ko si Santa Ana bilang isang lola. Alam niyo po, ang mga lola ay maalaga sa mga apo at talagang nai-spoiled ang mga apo. Doon ko po nakilala si Lola Ana. Tawag nga po sa amin ay si Lola Ana. O pumunta ka sa simbahan, um, magpasalamat ka kay Lola Ana sa mga biyayang ibinibigay sa iyo, sa mga sorpresang ibinibigay sa iyo. At doon ko po nakilala si Lola Ana na isang santa na mapagbigay at santa na laging nag-aaruga sa kanyang mga apo. Bilang isang lola, naramdaman ko ang haplos ni Santa Ana nung dumadaan ako sa isang matinding pagsubok. Bago po ako pumasok sa seminaryo, ako po ay nag-aral muna ng Civil Engineering sa Southern Luzon State University. At sa panahong iyon ay nagkakaroon kami ng isang matinding pagsubok sa aming pamilya. Una po ay bagamat ako ay lumalaking ang tatay ko'y stroke, ay noon pong panahong iyon, ang tatay ko ay muling na-stroke. At alam niyo po ang nangyayari, pumapasok ako noon sa S L S U na dala-dala ang pangamba na baka pag-uwi ko sa bahay namin ay may tarapal na, marami ng ilaw. Alam niyo po yung mga ganong pagkakataon. Ang ginagawa ko po, galing sa Lucban, papunta ng Malicboy, imbis na bumaba ako sa aming tahanan, ako ay dumidiretso dito sa simbahan. Inihahanda ko ang aking sarili. Pumapasok ako sa Blessed Sacrament. At sa Blessed Sacrament, doon ko naramdaman ang haplos ni Lola Ana. Haplos na nagsasabing huwag kang mag-alala, ang lahat ay may dahilan. Huwag kang mag-alala, ang lahat ay may patutunguhan. Huwag kang mag-alala, nandito ako. Napakabuti ni Santa Ana, talaga pong lagi niyang pinapaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. At gayon din, nandyan ang aking pamilya na nagpakilala kay Santa Ana na sumusuporta sa akin. Dumating yung pagkakataon na galing akong Lucena. Sabi ko nga po, bago ako umuwi ng Malicboy, ng aming tahanan, ako ay nadiretso dito sa simbahan para ihanda ang sarili. Pero kakaiba po ang nangyari nung panahong iyon. Nung ako po ay umuwi, napababa po ako ay sa Iglesia ni Cristo sapagkat nandun ang kaklase ko na Hiniraman ko ng cellphone. At doon po, nalaman ko na nawala na ang tatay ko. At nung ako po ay pumunta sa bahay namin, pagdating ko, hindi ako nakadama ng lungkot sa oras na iyon. At doon ko po napagtanto na hindi lang haplos ang nadama ko. Nadama ko ang yakap ni Lola Ana na nagsasabing, "Atoy, nandito lang ako." Si Lola Ana po ay maraming himala na ginawa sa aking buhay. Kaya nga po ako bilang isang binata, single, pero hindi na po available, ako po ay pumasok ng seminaryo dahil na rin sa pagbibigay ng pasasalamat kay Lola Ana. Tandang-tanda ko po, nung ako'y pumasok ng Institute of Formation, yun po ay Martes. At sa Martes nga po ay ang nobena kay Santa Ana. At nung pong oras na iyon, ako po ay kinaon ng aking kapatid papuntang seminaryo ay Holy Hour. Kaya po parang sinasabi ni Lola Ana, "Atoy, ikaw ay pupunta ng seminaryo at kasama mo ako. At makikita mo din doon ang aking apo na si Jesu Cristo." Bilang seminarista ng Silang Malicboy ng Saint Anne, ako po ay lubos na nagpapasalamat na ako ay biniyayaan ni Lola Ana ng bokasyon sa pagpapari. Bagamat hindi pa ako pari, ako po ay humihingi sa inyo ng panalangin sa bokasyong ito. Mahaba pa po ang aking lalakbayin sa bokasyong ito. At ngayon nga po, sa panalangin ninyo at sa tulong ni Santa Ana, humihingi po ako sa inyo ng panalangin. At gayon din po, huwag po kayong magsasawang manalangin kay Santa Ana at nais ko rin pong hingin ang oras na ito para humikayat ng inyong apo o kaya ng inyong anak na nawa ay pagdasal nyo kay Lola Ana na magpari din o pumasok sa seminaryo. Ako bilang binata na lumaki na malapit sa simbahan, naranasan ko rin naman yung mapalayo sa simbahan. Ako po ay sa, yun nga po, sinabi ko na ako nag-aral sa S L S U, nakita ko ang buhay ng isang binata na walang Diyos. At nakita ko rin ang buhay ng isang binata na may Diyos. Para sa mga kapwa ko binata diyan, ibang-iba ang buhay na mayroong Diyos. Ibang-iba ang buhay na may kinikilingang Diyos. Bilang isang binata, huwag na huwag natin kakalimutan. Tayo ay kailangang lumapit sa ating Panginoon.